Shiver! Dugi-dugi.
Sino yan siya? Si Shiver?
Thailand. I went to the pharmacy and then I couldn't understand them.
Tingnan mo yung dog, oh.
She, I told her the non-drowsy travel pill. And then she gave me the drowsy one. I, I was
When, when, that years ago or just now?
And Princess. Say hi to my video, Sir Kang.
twenty seventeen.
Ang bagong daddy ni Princess.
Princess.
Until twelve noon. Ay, twelve
twelve midnight dahil
Pumirma ako sa school. I will be the legal guardian and father of Princess.
na You are the long lost father.
Legal, A long lost father. So it's been three years na hindi kami nagkita.
Char. <laughs> Ay, Princess. I-adapt ka na ni Tito Kang mo. Este, Daddy Kang.
Si ano ba, yung principal, parang ang dami pa niyang tanong.
Bakit? Anong tanong?
Parang ang dami pa niyang gusto itanong ba? Parang Isip-isip ko, so three years kayong hindi nagkita.
Na? And?
Parang ngayon lang kayong lalabas. Tapos parang, ilang parang ilang araw ka na dito. Siguro sa dami ng tanong na gusto niyang i-ano, gisamukan na sa ako.
Mm. Mm.
Hala, sige, butangin na lang di emergency. <laughs>
<laughs> Yatay.
Klaro kayo sa iyang now, madagan siya pangutana.
Excuse, oh.